Hindi lingid sa ating kaalaman na ang ilang kilalang personalidad sa industriya ng showbiz ay nasasangkot sa iba't ibang issue, kabilang na ang mga kasong may kinalaman sa droga at iba pang paglabag sa batas. Marahil iniisip natin na ang mga artista ay nasa itaas ng lipunan, ngunit sa mata ng batas, pantay-pantay ang lahat. Narito ang ilan sa mga sikat na personalidad na nakulong at humarap sa mga seryosong akusasyon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga naging kontrobersyal na personalidad ay si Xander Ford, isang dating miyembro ng Hash five na naging internet sensation. Noong Disyembre twenty-two, siya ay inaresto sa Tondo, Maynila, matapos maglabas ng arrest warrant laban sa kanya dahil sa paglabag sa R A nine two six two o ang batas laban sa karahasan sa kababaihan at kanilang mga anak. Ayon sa kanyang dating kasintahan, siya ay nagkasala sa naturang kaso, ngunit itinanggi ito ni Xander, iginiit niyang mahal niya ang babae at hindi niya ito sinaktan. Sa tulong ng kanyang management, nakalaya siya matapos magpiyansa ng walong thousand pesos. Samantala noong two thousand one, ang nooy Vice Mayor ng Maynila na si Isko Moreno ay naaresto kasama ang limang konsehal dahil sa diumano'y pakikilahok sa illegal gambling. Sila ay lumahok sa isang bingo session sa Tambunting Street na dinaluhan ng mahigit limang daang katao. Dahil dito, sila ay dinakip ng mga pulis at kinasuhan. Gayunpaman, kalaunan ay ibinasura ng Department of Justice ang kaso laban sa kanila dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sa larangan ng pag-arte, si Dindo Arroyo, na kilala sa kanyang pagiging kontrabida sa pelikula, ay nasangkot sa isang cybercrime case. Noong Setyembre twenty twenty-two, siya ay naaresto sa Barangay Ban, Laguna. Ayon sa ulat ni Colonel Randy Glenn Silvio, si Arroyo ay nahaharap sa dalawang kaso ng paglabag sa R A one one seven five o Cybercrime Prevention Act at bawat kaso ay may piyansang P H P one thousand. Wala pang inilabas na malinaw na detalye kung ano ang eksaktong paratang laban sa kanya. Isa pang kontrobersyal na kaso ay ang kay Vhong Navarro, kung saan sina Deniece Cornejo, Cedric Lee, Ferdinand Guerrero at Simon Raz ay nahatulan ng reclusion perpetua o habambuhay na pagkakakulong. Sila ay napatunayang may sala sa extortion at physical assault laban kay Navarro noong two thousand fourteen. Maliban sa sentensya, inatasan din sila ng korte na bayaran ng biktima bilang civil indemnity na one hundred thousand pesos, moral damages na one hundred thousand pesos, at exemplary damages naman na may halagang fifty thousand pesos.
Ang dating child actor na si Jiro Manio, na nakilala sa pelikulang Magnifico, ay muling nagkaroon ng kontrobersya matapos siyang maaresto noong Enero twenty twenty. Siya ay kinasuhan ng pananaksak sa isang lalaki sa Marikina. Ayon sa ulat, walang malinaw na dahilan ang biglaang pag-atake niya sa biktimang si Zeus Doctolero, isang twenty-five anyos na lalaki. Nagresulta ito sa pagtatalo na nauwi sa pananaksak ng tatlong beses. Mabuti na lamang at nakaligtas ang biktima matapos madala sa ospital. Nakalaya naman si Jiro matapos magpiyansa at noong twenty fifteen, sumailalim siya sa rehabilitation program upang gamutin ang kanyang adiksyon sa droga. Isa pang aktor na nasangkot sa gulo ay si Migo Adecer. Siya ay nakulong matapos masangkot sa isang insidente ng reckless imprudence na nagresulta sa physical injuries at pagkasira ng pampublikong ari-arian. Nabangga niya ang isang motorsiklo kung saan sakay ang isang M M D A personnel sa Barangay Poblacion, Makati. Imbes na huminto, sinubukan pa niyang tumakas at umiwas sa pag-aresto. Tumanggi rin siyang bumaba sa kanyang sasakyan at hindi ibinigay ang kanyang lisensya. Si Kenzo Gutierrez naman, na dating contestant ng Pinoy Big Brother, ay kinasuhan matapos magdulot ng alarma at iskandalo sa Makati City. Nangyari ang insidente noong madaling araw sa Caribbean Plaza sa Pasong Tamo Extension. Ayon sa ulat, nang dumating ang mga pulis upang rumesponde, tinanong pa ni Gutierrez kung hindi nila siya kilala. Sa halip na kumalma, mas lalo pa itong nagwala kaya napilitang gamitin ng mga pulis ang makatwirang puwersa upang siya ay makontrol. Dinala siya sa presinto, ngunit sa halip na matauhan, nagbanta pa umano siya sa mga nagrereklamo laban sa kanya. Isa pang dating Pinoy Big Brother housemate na si Kit Thompson ay inaresto noong Pebrero twenty-seven sa isang music festival sa Clark, Pampanga. Nahulihan siya ng iligal na droga, partikular na marijuana. Hindi pa dito natapos ang kanyang kaso dahil noong Marso twenty twenty-two, muling inaresto si Kit matapos umanong saktan at pigilan ang kanyang girlfriend na isang aktres sa isang hotel sa Tagaytay City. Bagamat hindi pinangalanan ng pulisya ang biktima, lumabas sa social media posts ni Thompson na may relasyon siya kay Ana Jalandoni, isang nagsisimulang aktres. Ang insidenteng ito ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Samantala, ang dating chairman ng Optical Media Board na si Ronnie Ricketts ay nahatulan ng kasong graft noong twenty nineteen ng Sandiganbayan. Ang kaso ay may kaugnayan sa maling pamamahala ng mga nakumpiskang pirated D V Ds at V C Ds noong two thousand ten. Dahil dito, hinatulan siya ng anim na taong pagkakakulong at panghabambuhay na pagbabawal sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno.
Subalit noong Hulyo twenty twenty-two, napawalang sala siya matapos baligtarin ng Korte Suprema ang naunang hatol dahil umano sa kakulangan ng matibay na ebidensya. Nakulong din ang dating aktres na si Keanu Reeves noong Nobyembre twenty eighteen matapos kasuhan ng cyber libel. Ang kaso ay isinampa laban sa kanya ng isang negosyante sa Laguna matapos siyang mag-post ng masasakit na salita sa Facebook laban sa may-ari ng isang food cart business. Dahil dito, naglabas ng warrant of arrest ang Laguna Regional Trial Court, kaya't siya ay naaresto sa Quezon City. Pinalaya siya matapos magpiyansa ng halagang pa twenty thousand. Samantala, ang aktor na si Matt Evans ay inaresto at nakulong sa Pasig matapos umanong saktan ng kanyang live-in partner na si Jonalyn Hickins. Ayon sa ulat, hindi lamang nito sinaktan ng kanyang kasintahan, kundi pati ang kapatid nito. Kasalukuyan siyang nahaharap sa kasong paglabag sa Violence Against Women and Children Law. Bagamat hindi malinaw ang detalye ng kaso laban sa kanya, ang pagkakaaresto niya ay muling nagpaalala sa publiko na walang sinuman ang exempted sa batas. Samantala, ang warrant of arrest laban kay Ken Chan ay muling inihain ng mga autoridad, ngunit hindi ito naipatupad dahil wala siya sa kanyang tirahan sa Quezon City. Nauna na siyang pinagbigyan ng warrant noong Setyembre twenty-four, ngunit hindi rin ito nagtagumpay. Ang kaso laban sa kanya ay nag-ugat sa reklamo ng isang negosyante na nagsabing si Ken at ilang kasabwat umano niya ay humingi ng isang milyong piso bilang puhunan para sa isang restaurant at iba pang negosyo. Gayunpaman, hindi raw sila tumupad sa kasunduan tungkol sa hatian sa kita. Sa kabila ng mga alegasyon, patuloy pa ring lumawak ang negosyo ni Ken Chan. Noong twenty twenty-two, nagbukas siya ng ilang e-fuel gas stations sa Bulacan at Pampanga. Taong twenty twenty-one naman nang itinatag niya ang Aromagicare, isang wellness brand na nagbebenta ng mga imported luxury massage chairs at therapy oils. Matapos ang Pasko noong twenty twenty-two, inilunsad niya ang Cafe Close, isang Christmas-themed cafe na kalaunan ay nagkaroon ng mga sangay sa Green Hills at Eastwood. Noong twenty twenty-four, nagbukas naman siya ng isang steakhouse na tinawag na Deer Claws sa Bataan na sinundan pa ng isa pang branch noong Hulyo. Ngunit sa unang bahagi ng Setyembre twenty twenty-four, lumutang ang mga espekulasyon na si Ken Chan ay nagtago na sa ibang bansa upang takasan ang mga kaso laban sa kanya. Sa kabila nito, naglabas siya ng pahayag sa social media kung saan itinanggi niyang niloko niya ang sinuman.
Anya, ipapaliwanag niya ang buong detalye sa hinaharap, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin siya sumusuko sa mga autoridad. Bukod kay Ken Chan, isa pang kilalang personalidad na nasangkot sa kaso ay si Herbert Bautista. Siya ay isang veteranong aktor, dating vice-alkalde at alkalde ng Quezon City na tumakbo rin bilang senador noong twenty twenty-two, ngunit hindi pinalad na manalo. Noong Enero twenty, twenty twenty-five, hinatulan siya ng anim hanggang sampung taong pagkakakulong ng Sandiganbayan matapos mapatunayang nagkasala sa kasong graft. Ang kaso ay may kaugnayan sa isang kontrobersyal na pagbabayad ng thirty-two point one milyong piso sa Geodata Solutions Incorporated noong twenty eighteen. Ang bayad na ito ay para sa isang online system na di umano'y magpapadali sa pagpoproseso ng mga permit sa trabaho. Ayon sa desisyon ng korte, walang wastong ordinansa mula sa pamahalaang lungsod na nagpapahintulot sa proyektong ito at walang sapat na ebidensya na naibigay upang patunayan na natanggap na ang naturang sistema. Dahil dito, hinatulan si Herbert Bautista ng pagkakakulong at panghabambuhay na pagbabawal sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Gayunpaman, pinili ng Sandiganbayan na hindi magpataw ng karagdagang pananagutang sibil o multa dahil ang pagbabayad sa Geodata Solutions ay itinuring ng hindi na mababawi. Sinubukan ni Bautista na ipadismiss ang kaso, ngunit tinanggihan ito ng korte matapos mapatunayang may sapat na ebidensya laban sa kanya. May pagkakataon pa siyang iapela ang desisyon sa Korte Suprema. Bukod pa rito, may isa pang kasong graft na kinakaharap si Bautista na may kaugnayan naman sa pagbabayad ng dalawang punto tatlumpu't apat na milyong piso para sa isang solar power system. Sa huli, walang sino man ang ligtas sa batas, gaano man kasikat o makapangyarihan ng isang tao. Mahalaga ang pagiging responsable sa bawat kilos natin sa buhay. Ano sa tingin nyo? May pagkakataon pa kaya silang makabangon? Ibahagi ang opinyon nyo sa comment section down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe.